Swerte mga follower Ivana magpapaulan ng cellphone. Bongga ulit ang YouTube content ni Ivana Alawi, ang Buying Everything Baby Gab Touches. Meaning, lahat ng hahawakan ng pamangkin niya, bibilhin niya. At syempre, rumatsada sa mga laruan ang bata, na umabot ng halos P dalawampu't apat na libo. Payat kung tutuusin, dahil alam naman nating kayang-kaya ni Ivana na gastusan ng mas malaki ang bata. Syempre, may mga binili ring sapatos, tsinelas ang bata, na hindi na lang nila pinakita ang halaga. Pero, naloka si Ivana nang bitbitin ng kapatid niyang si Hash ang bata, sa isang Apple Store, ha. Hinabol ni Ivana si Hash at ang bata, pero hindi na niya inabutan dahil nakapasok na ang mga ito sa gadget store. Oy, ang kapal ng mukha, wait lang, bakit tayo nandito? Bro, ang kapal ng mukha mo. Sabi ni Ivana sa kapatid. At kaloka nga na hinawakan pa ni Hash ang mga kamay, daliri ng bata para ipahawak ang mga cellphone na iPhone fifteen, na umabot ng dalawandaan at dalawampung libo. At syempre, dahil generous nga si Ivana, kaya pinamigay niya sa mga subscriber niya ang isang phone. Pero bago pa pala markang Paiwayon, may mga nabili na talaga si Ivana na phone na ipamimigay talaga niya sa mga fan niya sa TikTok, at sa YouTube. Limang cellphone pala markang Paiwayon na ipamimigay niya, kapalit lang ang pag-subscribe sa kanyang mga social media account, pati na sa mga kapatid niya. At syempre, dapat ay mag-comment ang mga fan, at mamimili siya ng mananalo, ha. Sa November eight nga magaganap ang pamimigay ng limang iPhone fifteen, kasabay raw ng birthday ng kanyang nanay.